Hello mga kasari, ayan, good. Magandang hapon. <laughs> Sabi ko good evening. Ayan, magandang hapon sa inyo mga kasari. Ayan, July 10 na, ang bilis. July 10 na, sunod na araw, pagising natin, ano na, August na, pasukan na naman mga kasari. Ayan, umpisahan ko nang mag-ayos ng aking mga pinamili kanina. Medyo madami-dami. Medyo madami-dami ito, kaya ating umpisahan na. Ayan. Bumili ako kanina ng mga kape. Maraming kape. Ano lang naman yun. Parang isang dose, 15 piraso. Mga kape. Tag 15. Kasi, gagawin ko, sa lagayan is mag-ano ko, ilalagay ko na, tatanggalin ko na ng isa-isa siya. Ayan, para pagka ano, minsan nahirapan din ako magtanggal kapag may bumili, tsaka pala ako magtatanggal. Ayan, lalo na sa minsan sa Joy, sa mga ano, sa toothpaste, minsan nasisira yung ano, nasisira yung na napipilas, tsaka sa shampoo kasi syempre minsan nagmamadali tayo magtanggal. Ayan, kaya ngayon yung mga iba, i-ano ko na, ilalagay ko na sa lagayan. Ayan, meron ako dyan mga lagayan eh. Ayan, kaya lang syempre kasi, kaya hindi ko ginagawa yung ganun. Syempre mas maganda rin kasi tingnan, merong nakasabit, merong nakadisplay. Eh pagka nilagay natin lahat sa ano, sa paggugupitin natin yung mga kape lahat, gugupitin natin. Dati yan nakaano yan eh, wala naman akong mga, wala akong ganyan eh, sabitan eh. Nakalagay lahat sa mga ano, sa mga ganito, sa mga ganitong lagayan. Sa mga ganito, nakalagay sa mga ganito, mga kape. Ayan. Kaya ngayon lang ako nagsasabit kasi mas maganda nga kasi tingnan na meron tayong may nakasabit. At kaya hindi ko ginagawa yon kasi nga pag inano ko, syempre bibili ka lang ng 5 tapos gugupitin mo na, edi wala naka-display. Ayan, kaya ngayon pinasobrahan ko konti yung pagbili ko para ano, para meron akong gugupitin para pag may bumili is ibibigay na kaagad. Ayan, pati mga shampoo. Ayan, kasi mahirap yung ano, na pati is mga powder, pagka nagmamadali ka talaga buti kung mga powder okay lang. Pero pagka ano, hindi mo rin maibigay na kay Tumer eh. Mga ano, mga downy.
Ayan. Kaya ganun ang gagawin ko. Sana marami tayong pambili. <laughs> Para ano, para laging tayong may laging may stock, laging may stock. Ayan, kaya lang minsan talaga is lagi na lang natin pinagkakasya-kasya yung ating ano, ating pera, lalo na ngayon matumal, sobrang tumal talaga ngayon. Super tumal. Ayan. Pero laban pa din. Yan, bumili ako ng ano, oh, isang dosena na good morning, pasukan na naman. Ano na siya, 300, 340, 304, ay 360, 360 na isang ano, isang dosena. Dati 280 lang yan. Sabi ko parang dati 280 lang. Napaka, ngayon ano, 360 na ang ano, 360 na isang dosena. Ayan, umpisahan ko na. Yung ating kape dito ang karamihan eh, kape. Kasi yun naman talaga yung mabili, kape. Ayan. Umpisa na natin. At madami-dami. Yung kape ko dyan ay wala nang mga gatas, oh. Wala na yung mga gatas. Tatlong klaseng gatas, wala na. Ayan, tanggalin ko yan mga yan. Yan yung uunahin kong ilagay sa ano. Kakalas-kalasin ko. Ayan, meron pa doon Nescafe. Creamy white. Ayan. Tsaka maglalagay na rin ako ng noodles. Ang noodles na ito is September pang expiration. Wala na tayong ano ngayon, wala na tayong dumadating na mga noodles. Ayan. Isang ko na. Ito eh, meron tayong tatlong box dito na pinamili ko ito. Tatlong box. Ayan. Ayan, ito yung ating resibo. Ayan, 7:10. Ayan, alas 11 ako nasa palengke. Ayan, mga kape. Kape Milo, ayan, Great Taste, Birch River Brand, Kopiko. Sabi sa akin nung Kopiko na nandoon, nag-ano ng Kopiko, kung araw-araw daw ako nang grocery, sabi ko hindi naman, sabi ko minsan lang. Tapos sabi niya balik daw ako sa Saturday kasi magbibigay, pag bumili daw ako ng Blanca is bibigyan daw ako ng parang ticket daw yun, mananalo daw ng may halagang ganun. 50,000, 25,000, mga ganun-ganun sabi niya sa akin. Ayan.
Sa Blanca lang daw yun. Ayan, eto, tatlong box. Ito, chichirya to eh. Magaang eh. Kumuha rin ako ng chichirya. Hindi ko na ubos lahat kunin yung ano, may naiwanan pa rin akong sabon doon, mga toothpaste, parang hindi ko yata nakuha kasi yung pera ko is kulang. <laughs> Naparami ako ng kuha ng mga kape. Ayan. Gano'n naman minsan, eh, hindi mo matatansya talaga eh. Pagdating sa counter, tsaka mo palang malalaman na sobra na pala yung nakuha mo. Ayan. Kaya meron ako mga naiwan doon. Sabi ko, tama na to, sabi ko. Kasi sabi ko, syempre, kulang na yung pera ko. Ayan. Tumatahol na naman ang aso. Background sa video ko lagi. Ayan, mga chichirya. Ah, nakuha ko naman yata yung mga lahat ng chichirya. Wala na tayong chichirya dyan. Oh. Nakuha ko naman lahat. Tig tatlo, tig dalawa to eh. Tig tatlo. Ayan. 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 Ande. Tsaka, walang Skyflakes. Ay, tahol ng tahol ng aso. Ayan. Ayan. Tahol ng tahol yung aso nila. Ayan, mga shampoo. Kumuha ko ng tigdalawa. Hindi ko napigilan itong ano eh. Dapat kasi meron pa akong mga shampoo dyan. Dapat ano. Dapat hindi, tig-isa lang yung kinuha ko. Ayan. Ayan, next box. Ayan. Namasahe ako nito ng ano, 50 pamasahe sa tricycle, tapos nagpatid ako 20. Bali 70 na yung ano natin dito. Sa ano pa lang, pahatid. Ayan, may free pa rin silang ano, may free sila. Ayan. Ito is, ano na to, October. Pero yung mga Lucky Me ko dyan, October na din. October na din siya. Ayan. Walang ano, walang mga nasty apple, lemon, wala. Ayan, isang dosena nito kinuha ko. Ayan, mga free. May free mga kinuha ko.
Chicken. Yung beef, hindi ko gusto yung free niya kasi ano, ayoko kasi yung ano eh, ayoko kasi yung malabo yung expiration eh. Tapos yung kape yung free niya. Tapos ang labo ng expiration eh, kaya hindi ko kinukuha. Yung merong, kung maaalala nyo, merong kulay black sa ganito. Yan ng ano, ng pentel pen yung ganito, ginaganunan. Dito mas okay itong ganito. Ang ano niya, ang free niya is kape. Hindi ako kumuha nun. Ayoko ng ganun. Milo. Ayan. Ito pa, mayroon pa pala dito. Ito, kaya yung kinuha ko ito, yung pork. Ganyan. Kaya kasi ayoko ng ano, ayoko ng yung kasi ito malinaw ang expiration niya eh. Yan oh. Ano to, April 2025. Ayoko yung kunin yung malabo. Ayan. Carbonara, ketchup. Ayan. Ito kasi walang-wala na dyan. Birch tree, mga ano, wala na dyan kasi. Ayan. Tsaka ito, Bear Brand. Tig tatlo. At tsaka wala pa ring malaking ano, wala pa ring malaking Argentina. Nawawala yun talaga, ilang ano na wala yun. Hindi pa nagkakaroon yun. Ano ba naman yun? Ayan, madami tayong kape. Ayan o. May free siya. Ayan, Kopiko black, Kopiko brown. Ayan lang. Mga kasari, natapos ko din. Natapos ko din yung mga ito. <laughs> Ayan. Para pag may bumili, bigay natin agad. Ito pa nga yung mga iba. Hindi ako nakabili ng ano. Kaya lang kinulang na nga yung pera natin itong araw na yun. Ayan pa naman araw-araw may bumibili tuwing umaga. Ayan, mga ano ito. Ay, mga gamot. Ayan o.
Ayan, dyan lang muna. Mga kape natin. Wala dito yung brown. Ang, ano tawag dito? Nescafe brown ang wala. Ayan, yung mga shampoo, mga sabon ito. Hindi ko pa na, ano, bukas na lang kasi dyan ko yung ilalagay. Ayan, meron pa tayo doon. Ayan, sa dulo. Ayan, marami tayong box, box, box. Ayan, tsaka itong mga chichirya na ito. Kasi meron na dyan. Ayan ito. Ayan. Yung mga juice. Ayan, bakante dito kasi ang nakalagay dito is yung adult. Ayan, naglagay na rin ako ng mga noodles. Ito September expiration, ito October. Ayan, sana maubos na yan. Milo. Ay, yung mga kape natin. Yung mga binili ko kaninang mga kape. Ayan. Ayan lahat. Mga kape natin.